Palakpakan natin, Enrique Gil!
Hey guys, what's up? Kumusta kayo lahat? Oh my gosh, una sa lahat, maraming maraming salamat po sa lahat na pumunta. Mga tao dyan sa taas, di ba kayo nakikita para mahal na mahal ko kayo? At ah, ayun lang. Hello. <laughs>
Yes! Of course, congratulations sa napakaganda at napakasaya mong pelikula.
Maraming salamat. Maraming salamat.
And
Nanood na ba kayo ng I Am Not Big Bird? I love you guys. Sa mga hindi pa po nakakapanood, now showing na po in cinemas, I Am Not Big Bird. For sure po, promise mag-i-enjoy talaga kayo. Comedy lang to, good vibes. Ayun lang, sana po manood kayo lahat. Thank you guys so much!
yes, of course, congratulations. And sa lahat din ng mga bumili kanina ng ticket, ng mga nakasama natin, maraming maraming salamat. At pwedeng pwede pa po sila bumili ng ticket, of course, still showing. I'm Not Big Bird. Ako na po nagsasabi sa inyo, sobrang saya ng pelikula. At apakahusay ni Enrique Gil. Grabe yon. Grabe yung Big Bird. Talagang nakakita na rin sila, sila mother doon. Nakakita, nakapanood na. Maraming maraming salamat. Eto na. Gusto nyo ba makita mag-sample si Enrique Gil? Para medyo may na. Gusto nyo ba? Balik pa ako ng palakpakan ninyong lahat.
Game, game. Ano ba to? TikTok ba to? TikTok?
TikTok, pwede ba yon? Sa TikTok natin yung mga...
Game, game. Hindi ako masyado nag-TikTok pero para sa'yo, gawin natin.
Okay.
Tara.
Okay, pa-music nga tayo dyan sa TikTok. Jumbo. TikTok! Huwag yung Jumbo Hotdog. Sa TikTok tayo. Sa TikTok tayo.
<laughs>
TikTok tayo. Ayan, isa pa. One more. One.
Wah! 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 Thank you guys. Thank you. Thank you.
Ayan. Grabe. Medyo. Grabe yan. Palakpakan niyo naman si Enrique Gil. Alam mo, gusto ko pang isa.
Water? Game, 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 game.
Gusto niyo pa ba?
Medyo matagal na hindi sumasayaw, pero tara.
Eto na, palakpakan ulit natin, Enrique Gil!
Eh! <laughs> Yes, grabe yun. Palakpakan niyo naman, Enrique Gil! Grabe. Eto na, Ken. Siyempre, kanina